Hi guys, nandito ulit ako sa Paya Lebar. Ayun, may super hub dito. Ayan, so hinahanap ko si Gemma guys. seven eleven. Pwede magpaano dyan. Ay, marami silang tinda. Ba't kaya maraming tinda dito, no? Anong mayroon? Nagaganda pa, oh. Marker market. Marker market. Maganda kaya lang ang mahal. Ang mahal niya. Ay, mga sombrero. Ayan, so hindi ko alam na may ano na pala dito, guys. May mga tinda-tinda, no? Ang ganda ng dress. Ayan, oh. Kaya lang ano, may mga signature kasi kaya ganyan mahal-mahal. Diba? Marker-marker siya. Ayan, mayroon ding ano doon, no? M R T, yung train, train. Ang ganda. Sana all. Ayan, so video-video lang guys para may may upload ako sa aking YouTube channel. And may lag, mega love shout out every. Ayan, so <laughs> ganyan lang. May tuk-tuk siya doon, no? Classic Thai flavor. Ayan, so your love and remember. Ganon. So, pupuntahan ko na si Gemma doon sa Western. Now, she's already late. It's already six o'clock, no? So, it's time to have dinner na. Gusto niyang kumain sa Jollibee. So, see you guys. Magja-Jollibee daw kami ngayon. So, kailangan pang pumila. Puntahan ko muna siya sa Western. Either puntahan ko siya sa Western or pipila ako sa Jollibee. So, nandun lang yung Jollibee, guys. Ano sabi niya? May sinabi ba siya? Wala. Sa Jollibee na nga lang ako pupunta. Kasi pipila pa ako. Mahaba-habang pila pa. So, maraming tao dito, no? Ayan, so lahat dito, mga ano. Kita nyo yun, guys? Yung mga ano, lahing Indo. Indo. So, lahat yan, mga Indo. Indonesian, and then, daming afam. Ayan, daming afam. Ayan, saya-saya nila, no? Ay.
Ayan, so inutusan pala niya ako na pumila na lang sa Jollibee. Alright, so kung sa Pinas may Jollibee, meron din dito. Ayan. Ayan guys, sa Paya Lebar Square. And then may Pasta Mania. Meron din to Pasta Mania sa ano eh, sa Mega Mall. Nakain ako sa Mega Mall ng Pasta Mania. Alright, last year. Masarap yung ano nila. Madora's Classic Restaurant. Ang ganda. Ayan. Ito yung mga ano nila. And then, pipila na ako sa Jollibee. See you guys. Kakain kami dito sa Jollibee. Alright. Pila muna. Pila-pila.